Ayaw gumana, walang power. May power yung outlet, pero ayaw umikot. Oh. Okay? So unplug ko muna. Para may idea po kayo, panoorin nyo to. Unang step, ikot mo yung kanyang loob. Kung hindi ba stuck, ayan, no? So kapag naiikot mo, hindi naman stuck yung bearing niya. Ibig sabihin, may pag-asa pa yan. Kapag hindi na po naiikot yung loob niya, madaling salita, stuck na po yung bearing, malaki na yung gastos. May possible na sunog, sunog na. Okay, kapag hindi naiikot. Unang step, kailangan natin alisin, syempre. Gagamit tayo ng screwdriver. Bakit di sumasama yung tornilyo? Wala atang tornilyo to eh. Ba't di sumasama yung inayupak? Ah, ito meron. Meron, meron. May screw. Hindi lang sumasama. Wala nang magnet yung aking screw. Ayan, oh, walang cut yung video, mga ka-repairman. Ay, mga ka-repairman. Mga kapanot. Ayan, palitan ko na po yung aking code name. Kapanot na po, kapanot. Yan, dahil panot naman tayo, laging walang sombrero, kaya kapanot na lang. Dati may buhok po ako nung una ako nag-vlog. Eh ngayon po, dahil stress sa mga comment, maraming bashers, kaya nakalbo na po ako. Kaya ngayon, kapanot na lang. Okay? Eto na po, buksan natin, mga kapanot. Ayan, nakala ko nung una, mga kapanot, wala siyang tornilyo. Meron pala, hindi lang sumasama, mga kapanot, dahil wala na pong magnet. Ayan, no? Wala nang magnet yung ating tornilyo. Unang gagawin natin yung pag-check ng thermal fuse dahil nga walang power. So ito po yung thermal fuse niya, no? Lahat ng blender ay meron pong thermal fuse. Kaya kapag walang power ang blender mo, nako, i-check mo na yung thermal fuse, no? So bali, ito yung thermal fuse na nakita natin, nakabalot ng white insulator. Ngayon, balatan ko dito magkabila. Yan, dahil hindi ko siya maugot ng buo, no? Kapag kasi hugutin mo yan, malaking trabaho. Kasi aalis po yung pinakataas niya. Okay? So, ito na po. Testerin natin thermal fuse kapag walang power. Ayan, medyo may cut yung video, no? Kasi napakatagalan po kasi bago buksan yan. Ayan po. Walang reading tester natin. Okay, kapag walang reading, ibig sabihin, thermal fuse po yan. I-cut natin. Ayan po, putol na. Okay, yung mga blender, pwede naman pong i-bypass yan. No, kasi ginagamit lang yan, di ba, kapag may tao. Hindi naman ginagamit ng walang tao yan. Yung tulog ka habang ginagamit mo, di ba? Hindi naman, gising ka habang ginagamit mo to. O, safe i-bypass yan. Yung hindi pwedeng i-safe na i-bypass, yung mga electric fan tsaka rice cooker kasi nga po, umiinit yan. Kung minsan kasi iniiwanan habang ginagamit, kaya hindi po talaga safe na i-bypass. Wag po kayong maniwala sa napanood po ninyo na safe yung bypass yung electric fan, rice cooker. Naku, Delikado po, lalo na napakainit ng panahon ngayon, summer po. No, konting init lang, masusunog, napakadelikado. Pero yung mga blender, safe pong i-bypass yan dahil nga po, ayan oh, nasira po yung blender. Siyempre, nasira yung thermal fuse. Ayan po, nirekta ko na siya, inalis ko na yung thermal fuse. Ngayon, yung insulator na to na white, ibabalot ko lang dito para naka-insulate yung kanyang wire. Ayan po, okay na, no? Ayan, so okay naman i-bypass to. Wag lang yung mga electric pan, rice cooker. Delikado po yun dahil nga umiinit. Ito, di naman umiinit to eh. Okay? So, ito na. Salpak na natin at para masubukan na rin, no? Okay? Okay, subukan na natin. I-plug ko sa outlet. Tapos, subukan na natin. Yun, oh. Okay na. Thermal fuse lang.